Magandang umaga. Marami na naman ang umiinit ang ulo sa pagpapatupad ng MMDA sa No Contact Apprehension Policy or NCAP. Bakit? Kung kailan nakakaisip ang isang government agency ng magandang sistema ay eto naman ang mga taong walang disiplina at magrereklamo na naman. Alam nyo ba na napaka-traffic sa mga kalsada natin ngayon, lalo na sa mga choke points roads like EDSA? Maraming nagagalit na kamote at walang disiplina at laging nahuhuli ng mga traffic enforcers dahil sa kawalan nila ng disiplina. Sa totoo lang, napakaganda ng sistemang ito. Ginagawa ito sa ibang bansa at hindi dahil sa maganda ang transportasyon o ano paman kundi isa ito sa magandang sistema para sumunod ang ating mga motorista sa kalsada kahit wala kang makikitang traffic enforcers sa daan. Napakaswerte na nga ng mga nagnenegosyo sa atin sa transportation sector dahil hindi sila hawak ng gobyerno. Alam nyo ba na sa ibang bansa ang gobyerno ang may hawak ng mga public transportation tulad ng bus at taxi? Kaya nila kontrolin ang paglabas at ruta ng mga ito. Dito sa Pilipinas, parang kabute na nagsusulputan ng iba't ibang bus company na pribado ang nagmamay-ari. Pero dahil dyan walang kontrol ang gobyerno kung ang gusto ng may-ari ay magkaroon sila ng 100 bus at ipabiyahe ito lahat araw-araw. Katulad ng libo-libong mga motorcycle taxis na inaprubahan din ng gobyerno at hindi nila ma-regulate. Kaya labo-labo na lahat sila sa kalsada. Ang NCAP ang isang paraan para naman kahit papaano ay magkaroon ng disiplina sa kalsada kahit hindi nila kayang iregulate ang mga transport groups. Makikita mo ngayon kung gaano kadami ang motor riders sa kalsada kaysa sa mga nakaapat wheels sa daan. Noon, noong wala pang NCAP, ang libo-libong motor ay singit ng singit sa daan. Alam nyo ba na bawat singit ng mga nakamotor na mga ito ay pinapabagal nila ang takbo ng mga nakaapat wheels na sasakyan? Wala kasing ibang paraan ang mga nakaapat wheels para makaiwas sa aksidente kapag siningaitan ka ng mga nakamotor. Ngayon kung ang isang motor ay makakapagpabagal ng 2 segundo sa isang kotse, i-multiply mo ito sa libong motor dyan sa EDSA at ilang sasakyan. Babagal talaga dyan. Ngayong may NCAP, makikita mo naman kung gaano matraffic ang mga nakadalawa wheels sa kapwa nila dalawa wheels. Ang tama naman kasi dyan ay dapat tuloy-tuloy ang biyahe ng mga sasakyan dyan sa kalsada kung hindi nagbabagal ang mga sasakyan dyan. Makikita mo ngayon dyan sa daan ngayong may NCAP at naihiwalay ang apat wheels sa dalawa wheels kung paano ang sistema na kailangan din sigurong i-improve ng gobyerno. Pero dahil sa kawalan ng disiplina talaga ng mga nakamotor, gumagawa pa din sila ng paraan para takpan ang kanilang plate number. Halatang sila ang mga taong laging nahuhuli at walang disiplina. Malaki ang pagkakamali ng gobyerno na payagan ng payagan ng mga transport groups na ito na bumiyahe sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila.
Ito na ang bunga ng kanilang pagkakamali. Pero unti-unti sana maayos yan. Ito ay umpisa ng magandang pagbabago. Kaya yung mga kumokontra diyang party list congressman, o mga congressman dyan na tumututol sa NCAP at sinasabing ayusin muna ang kalsada, hello. Kung ganyan ang mindset nyo, wala nang sistema na mapapatupad. Dapat kung may talino kayo tinitingnan nyo ito as positibo. Kung may kailangan mang i-improve, yun ay dahil sa nakikita na natin ito na ginagamit sa kalsada. Maganda ang layunin ng NCAP, kung may kailangang i-improve, yan ay magagawa habang tumatakbo ang panahon. Hindi solusyon ang pagpapatigil nito. Huwag kayong kamote. Huwag kayong basta makaipal lang kahit hindi nyo pinag-iisipan. Maraming benepisyo yang NCAP. Safety ng government officials. Mas madaling makikita ang violators, maibsan ang traffic, at makita kung sino talaga ang laging lumalabag sa batas ng daan. Kayo, ano sa palagay nyo?